Isang panibagong linggo na naman ng programang magbibigay kasagutan sa inyong mga katanungan. May dalang solusyon sa inyong malikot na isipan at curiosity sa maraming bagay. Dito, mula sa iba't ibang eksperto, aalamin at tutuklasin natin ang mga pag-aaral na sasagot sa nais mong malaman. Para sa D Z R H T V, ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Halina at sabay-sabay na matuto dito lang sa Expert's Opinion. Nasa ikaapat na buwan pa lamang tayo ng twenty twenty-five, pero marami-rami na tayong issue at usaping panlipunan ng hinarap at patuloy nating hinaharap. Mula sa pasabog ng mga hiwalayan sa mundo ng showbiz at deklarasyon ng dengue outbreak sa Quezon City, hanggang sa nagdaang Fire Prevention Month at mga paghahanda para sa Kwaresma at tag-init sa Pilipinas. Kaya naman ngayong hapon, pag-usapan natin ang ilan sa mga aral na mapupulot natin mula sa mga isyu na bumandera sa mga balita nitong mga nakalipas na buwan. Huwag nang maglipat ng channel dahil paniguradong makaka-relate ka sa napapanahong talakayang ito. At simulan natin yan sa usaping pag-ibig. Bagamat itinuturing na isang social construct at kulang pa sa pag-aaral, malaki ang papel ng love languages para bigyang anyo ang iba't ibang paraan ng tao ng pagpapahayag ng pagmamahal. Paano nga ba ito nade-develop? At paano nito binabago ang proseso ng makabagong panliligaw? Ang mga kasagutan, alamin natin mula mismo sa isang relationship coach. Bukang bibig ng mga kabataan ng love languages, hindi lang sa pakikipagrelasyon kundi maging sa pakikipagkaibigan. Kabilang dito ang words of affirmation, mga salitang pumupuri o nagbibigay kumpiyansa, quality time, paglalaan ng makabuluhang oras para sa isang tao, at physical touch tulad ng paghalik at pagyakap. Gayon din ang acts of service o pagsisilbi sa iba at receiving gifts o pagkaramdam ng pagmamahal sa tuwing makatatanggap ng regalo.
So yung research behind sa love language actually, medyo mixed siya. <laughs> So may pagka-popular psychology siya, meaning popular siya pero yung evidence for it ay hindi gaano ka-solid as it sounds.
Mm-hmm.
Pero um, helpful construct pa rin siya. So I think it's still something na magsistay sa mga tao kasi it's a way for people to talk about relationships na madaling intindihin. They're a method of saying your needs and your wants. Kaya siya nagiging helpful. So, pag pinapag-usapan natin kung paano ba nade-develop yung mga gusto ng mga tao sa relationships, it's a mix of kung saan tayo nasanay at kung ano yung kailangan pa natin.
Ayon kay Alicia Serrano, isang relationship coach, ang love language ay nagiging learned behaviors, depende sa kinalakihang environment ng isang tao. Sa katunayan, karaniwan itong nagiging pamantayan ng marami sa panunuyo sa isang potential romantic interest.
Being able to show your partner na, ah, ganito ako mag-express ng love. Tapos, naiintindihan ko rin na ito yung gusto mo, ito yung, um, love language mo. I think being able to meet in the middle is the ideal situation.
Paglilinaw pa nito, hindi problema na magkaiba ang love language ng isang magkarelasyon basta't pag-uusapan nila ang kanilang pagkakaiba at kung paano nila ito mararamdaman at maipaparamdam sa kanilang partner. Sa kaugnay na paksa, nakatanim pa rin sa kulturang Pinoy na una at isa sa pinakamahalagang hakbang sa pakikipagrelasyon ay ang panliligaw. Pero ayon sa isang relationship coach, hindi raw ito kailangan sa panahon ngayon. Ang tanong, sasang-ayon kaya rito ang mga matatanda? Ang paliwanag ni Coach Alicia Serrano, tutukan sa report na ito. Kakambal na ng kulturang Pilipino ang pagsunod sa nakasanayang gender norms at social expectations, alinsunod sa pinangahawakan ng ating relihiyon, lalo na ng Simbahang Katolika. Isa na nga rito ang konsepto ng panliligaw bilang nakagisnan na tama at unang hakbang sa pakikipagrelasyon. Pero kasabay ng pagbabago ng panahon at pagsulpot ng online dating applications, naniniwala ang relationship coach na si Alicia Serrano na bagamat welcome pa rin ay hindi na ito tinitingnan bilang requirement sa modern dating.
Yeah, so yung panliligaw, yung nakikita ko hindi na siya, hindi siya necessary, pero hindi rin naman siya bawal. I, I think well, welcomed naman.
Mm-hmm.
<laughs> Yung panliligaw, it's something that people would feel flattered to, um, experience, no? Pero hindi ka, hindi siya kasing common ngayon, and for sure di siya kailangan mangyari para magkaroon ng forward momentum or positive, um, experiences sa relationship.
Maliban sa kultura ng panliligaw, ipinunto rin ni Coach Alicia ang dating trope ng mga Pilipino na dapat i-improve o baguhin. Hindi anya makatutulong sa buhay pag-ibig kung iro-romanticize ang pagiging torpe para sa taong gusto mo.
Para sa akin, isa sa mga, I guess, cultural tropes natin na hindi talaga helpful sa tingin ko ay yung pagiging torpe. Oh my gosh, pwede bang itigil na yun?
Mm. Yes.
Kasi hindi talaga siya helpful.
<laughs>
Wag natin i-normalize or romanticize ang poor communication. So kung may gusto ka, sabihin mo at you know, do something about it.
Yes. Mm-hmm.
Hindi yung nag-yearn ka lang <laughs> na hindi alam ng mga tao.
Mm-hmm. Paniwala ni Coach Alicia, malaking factor ito kung bakit marami sa mga Pinoy ang nakakaranas ng pagkasawi at nagpapaka-sad boy o sad girl sa pag-ibig. Valentine's man o hindi, marapat lamang na iakma natin ang ating kultura sa nagbabagong panahon.
Sa dami ng mga cheating expose na nagkalat sa social media, sikat man o hindi, hindi maitatanggi na may isang bagay na may mapagkakasunduan ang mga Pinoy. Ito ay ang halaga ng pagiging tapat sa isang relasyon. Kaya naman itinuturing na death sentence sa isang relasyon ang pagtataksil sa iyong partner. Kasama pa rin si Coach Alicia, tutukan ng kasagutan sa ulat na ito. Normal nang humaharap sa iba't ibang pagsubok ang mga romantic couple, mapamag-asawa, magjowa o maski mag-M U pa yan. Pero marahil ang pinakakinatatakutan ng lahat ay ang posibilidad na magloko si partner, magsimulang maglihim at magkaroon ito ng kabit. At bilang kakambal na pundasyon ng relasyon ang tiwala, isang malaking dagok at marahil mag-iiwan ng panghabang buhay na latay sa pagsasama ng dalawang magkasintahan, ang pagtataksil ng isa sa kanila. Can a relationship really recover from cheating? Nakakabangon pa po ba ang isang relasyon na dumaan sa isang cheating incident?
Hmm. That's a really good question, no, Arnold? And truthfully, rarely they do. So usually, medyo nagiging death sentence sa relationship yung cheating.
Sa kabila nito, naniniwala pa rin ang relationship coach na si Alicia Serrano na kung pagsusumikapan ng parehong partner na isalba ang kanilang pagsasama ay pwede pa rin naman itong maiayos.
Kailangan talaga intentional yung couple when it comes to working on it together. Yeah, and you can't do your partner's work for you. Hindi, you can take as many sessions working with a coach like me or with a counselor, with a therapist, pero kung yung partner mo yung ayaw magbago, hindi talaga yun mag, mag it's not gonna bring back the relationship.
Gayunman, hindi raw ito nangangahulugan na maibabalik pa sa dati ang pagsasamang dumaan sa pagtataksil.
Ultimately, pag nag-cheat na yung tao, there's no going back to before the cheating happened. There's only after it happened and accepting that and then rebuilding, um, what you can after the incident.
Hindi pa man sumasapit ang tag-ulan, nababahala na ang Department of Health sa pagsipa ng mga kaso ng dengue sa bansa, partikular sa Quezon City. At bilang tugon dito, muling umarangkada ang kampanyang five S ng ahensya, kasama ang mga lokal na pamahalaan upang tugunan ang tumitinding banta ng dengue, lalo na sa mga bata. Ano nga ba ang five S na ito? Balikan sa report na ito. Mula Enero hanggang Nobyembre ng taong twenty twenty-four, nakapagtala ng eighty-one percent na pagtaas sa kaso ng dengue dito sa Pilipinas. Mas mataas kumpara sa mga naitalang kaso noong mga nakalipas na taon. At nito lamang Pebrero, nagdeklara ang lokal na pamahalaan ng Quezon City ng dengue outbreak Batay na rin sa rekomendasyon ng kanilang City Health Department. Ang dengue ay isang viral infection na nakukuha mula sa kagat ng lamok na kung tawagin ay Aedes aegypti. Ilan sa mga maagang sintomas na dapat bantayan ay ang pagpalo ng temperatura sa thirty-eight to forty degrees Celsius sa loob ng dalawa hanggang pitong araw, pananakit ng ulo, pagkahilo at pagsusuka. Ilan din sa mga distinctive na sintomas ng dengue ay ang pananakit sa likod ng mga mata. May ilan na nagkakaroon ng rashes at pananakit ng kalamnan at mga kasukasuan.
Yung mga malalang sintomas ng dengue, nandiyan na yung pagkahilo, confusion, pagkalito, at yung iba nagkukumbulsyon sila dahil sa mataas na lagnat. Kapag masyado nang mababa yung platelet, halimbawa ng pasyente, nagdudugo yung ilong, minsan hindi lang yung ilong, sa plema, meron ding dugo, uh, pagsusuka na may kasamang dugo, yung iba nahihirapang huminga, matinding pananakit ng tiyan, at pamumutla or pagpapawis ng malamig.
Upang labanan ang pagkalat ng dengue sa bansa, patuloy na ikinakampanya ng pamahalaan ang tinawag nitong five S. Una, search and destroy. Linisin at takpan ang mga lalagyan at imbakan ng tubig na pwedeng pamugaran ng lamok. Ikalawa, self-protection measures. Magsuot ng pantalon at mga damit na may mahabang manggas. Gayun din ang pagpapahid ng insect repellent. Ikatlo, seek early consultation. Magpatingin sa doktor kung tumagal na ng dalawang araw ang lagnat. Ikaapat, support fogging. Makiisa sa inisyatiba ng pagpapausok upang puksain ang mga lamok. At panghuli, sustain hydration. Ugaliing uminom ng tubig para hindi ma-dehydrate. Sa katatapos lang na Fire Prevention Month, naging mas aktibo ang kampanya ng Bureau of Fire Protection laban sa banta ng mga sunog. At una sa mga tagapagtaguyod niyan ay ang mga bayani nating bumbero na sinusuong ang peligro para makapagligtas ng buhay ng iba. Pero ano nga ba ang mga pamantayan para mapabilang sa hanay ng mga bumbero? Ang mga kasagutan, alamin mismo sa B F P. Bawat bumbero ay propesyonal sa kani-kanilang larangan. Pero ang tanong ng marami, paano nga ba maging bumbero?
Meron tayong tinatawag na minimum qualification para mag- ma-recruit ka as Fire Officer one. Uh, dapat hindi ka bababa sa twenty-one years old upon oath taking at na, na hindi siya hindi ka lalagpas sa uh, sa thirty-one years old upon oath taking. So may age limit tayo. And then pagdating sa height, Meron tayong height requirement, meron tayong tinatawag na professional eligibility, and then you should be physically and mentally, uh, healthy. At ang pinaka-importante dito, natural born Filipino citizen.
Maliban sa minimum requirements, required ding sumailalim sa matagal at mabusising pagsasanay ang mga nangangarap na maging bumbero.
Meron kaming skill na dapat na alam bago, bago kami maging bombero. At yung skill na yan, tinuturo yan ng apat na buwan sa training center, which is the National Fire Training Institute. Kapag ikaw ay nag-take out as a Fire Officer one, you are mandated to undergo a four-month training at the National Fire Training Institute sa Calamba, Laguna.
Ayon kay Senior Fire Officer Juan Hermino, una sa mga mahalagang skills ng isang firefighter ay ang pagiging medical first responder.
Tuturuan ka dito kung papaano mag-treat ng isang tao na, na may pangangailangang medical in case of emergency.
Pangalawa, ang basic rescue technique.
Anong klaseng, uh, rescue operation ang kailangan mo, mong gawin kapag ang isang tao ay suicidal? Kapag ang isang tao ay natrap sa taas ng building? So tinuturuan ang mga bumbero papaano yung approach na gagawin.
At ikatlo, at ang pinakamahalagang skill ng isang bumbero, ang pagpuksa ng apoy.
So yung tatlong yan, kailangang maposes ng isang, uh, firefighter para maging full-fledged siyang Fire Officer one ng Bureau of Fire Protection.
At bilang pagtugon sa modernization program ng B F P, unti-unti ring lumawak ang mga aspeto ng serbisyo ng ahensya sa paghahatid ng isang holistic emergency response.
So, basically, ang fire truck may tubig, no? Pero ito wala. So, ang meron tayo dyan is mga gamit na pang forcible entry, pang sira o pang warak, anything na pwedeng pang, pang ipit sa mga uh, vehicle extraction, meron tayo dyan.
Mm. Mm. Mm.
Tali, pang rappelling, so meron tayo dyan.
Mm. Mm.
Ika nga ang bombero ngayon pagdating sa disaster, we are now the jack of all trades pagdating sa disaster. Kasi hindi lang sunog, hindi lang baha, halos lahat na ng klaseng disaster, nire-respondihan na ni Bureau of Fire.
Nakaangkla din sa programang ito ang integrasyon ng ating emergency medical services alinsunod sa international standards. Ngayong Abril, ginugunita natin ang panahon ng Kwaresma o ang paghahanda ng mga Katoliko sa pagpapakasakit, pagkamatay at muling pagkabuhay ni Kristo. Nagsisilbi din itong panahon upang tayo ay makapagnilay-nilay sa ating mga kasalanan.
At ito nga ay nangyayari sa pamamagitan ng self-talk o intrapersonal communication. Bagay na makatutulong upang ihanda tayo sa panibagong simula sa pagsalubong sa Easter o Pasko ng Pagkabuhay. Ang mga benepisyo makukuha mula rito, alamin sa ulat na ito. New Year, New Me. Tiyak marami sa atin ang nagiging conscious o nag-aalala tungkol sa mga maaaring mangyari sa atin ngayong taon. Pero alam niyo ba, nakakaapekto din daw pala ang paraan ng pag-iisip ng isang tao sa direksyon ng kanyang ikinikilos. Kaya naman mahalaga na kausapin din natin ang ating mga sarili upang mas makita natin ang emosyong kumokontrol sa ating isip nang sa gayon ay maiwasan ng kapahamakan. At yan ay sa pamamagitan ng self-talk. Ayon kay Doctor Timothy Legg, isang psychiatric mental health nurse, ang self-talk ay tumutukoy sa ating inner voice na naiimpluwensyahan ng ating mga iniisip, paniniwala at pilosopiya. Kaya naman paliwanag ng mga eksperto, maaari pa ring humantong ang self-talk sa pagiging positibo o negatibo depende sa kung paano nito maiimpluwensyahan ng ating mga iniisip at pananaw. Kaya bilang isang uri ng intrapersonal communication, mahalagang isaalang-alang din natin ang kalagayan ng ating sarili bago mag-contemplate at kausapin ang sarili. Samantala, sa pamamagitan din ng tinatawag na positive self-talk ay naapektuhan din ito ang mga pagkilos at desisyon na isinasagawa ng isang tao na nagreresulta sa iba't ibang benepisyong pangkalusugan. Yan nga ay tulad ng pag-iwas ng sakit sa puso, mas mahabang buhay at mas matibay na immunity. Kabilang din ang pagkakaroon ng magandang pangangatawan at mas madaling maiwasan ang pagkakaroon ng stress mula sa positive thinking at regular self-talk. Kaya naman paalala sa pagsalubong ng panibagong taon, manatiling good vibes at huwag kalimutang kumustahin si self dahil baka yan na ang magiging susi ng iyong tagumpay ngayong taon. At dahil tag-init na, usapang diet naman tayo. Handa na ba ang inyong beach body? Sa dami ng naglipa ng diet recommendations online, marami ang naengganyo na sumunod sa mga ito sa pag-asang masimulan na ang kanilang Fitspiration journey. At isa nga sa nakikitang paraan ng ilan para mapabilis ang pagpapapayat ay ang crash diet. Ang mga delikadong epekto nito sa ating kalusugan, alamin natin mula sa isang dietitian. Kaliwa't kanan ngayon kung magsulputan sa social media ang iba't ibang fitness professionals at mga enthusiast. Gayon din ang kanilang mga ibinibidang fitness at diet regimen para ma-achieve ang body goals. Pero kung minsan, sa kagustuhan na mapabilis ang proseso, may ibang pinapatulan ang delikadong crash diet kahit pa ikapahamak nila ito. Bagay na ipinunto ni Mister Francis Lopez, isang nutritionist at dietitian.
Ah, so isang pinakaunang uh, lumalabas dyan is yung paghina ng immune system, pagkakaroon ng mga sakit. And then, Ah, yung pagkakaroon ng brain fog or yung feeling ng hindi ka makapag-focus, tapos, ah, para kang nalipasan ng gutom, which is sinasabi nila normal lang, which is hindi po yung totoo. Hindi po dapat ang isang tao nakakaramdam ng ganong klase ng feeling pag po siya ay nag-undergo ng isang klase ng diet.
Ayon kay Lopez, ang maayos na diet ay dapat sustainable at hindi kinokompromiso ang ating kalusugan. Kabaliktaran pa niya ang balik ng crash diet sa ating katawan dahil sa halip na tayo ay pumayat, ay mas lalo lang tayong madaragdagan ng timbang sa katagalan.
Yung mga crash diet po kasi na yan, meron po siyang, ah, balik sa atin, which is what we call, ah, yo-yo effect or bounce effect. So, let's say for example, ang isang tao ay nag-undergo ng crash dieting, nag-lose siya ng five kilo, ah, sa loob lamang ng dalawang linggo. Pag po ito ay itinigil niya and hindi na niya masustain, yung nalose niya na five kilos na yon is pwede niyang mag-gain ng mas doble or triple pa.
Paalala nito, ang ligtas na pagbabawas ng timbang ay mula tatlo hanggang limang kilograms sa loob ng isang buwan o katumbas ng zero point five hanggang isang kilogram sa loob ng isang linggo. Sa ganitong paraan, gradual o dahan-dahan ang pagbabago sa ating katawan na hindi makakaapekto sa pang-araw-araw nating pamumuhay. At yan ang mga kasagutang hatid sa atin ng mga eksperto. Aling kaalaman ang pinakatumatak sa iyong isip? O baka naman may iba ka pang paksa na gustong pag-usapan sa ating programa. Ibahagi na yan sa amin via comment section. Sa episode na to, sana'y nabigyan naming solusyon mga katanungang bumabagabag sa inyong isipan. At nabigyan din namin kayo maging ng bagong kaalaman. Muli ako po ang inyong lingkod, Arnold Herrera, una sa Pilipinas, una sa Pilipino. Samahan niyo ako muli sa susunod na linggo at sabay-sabay na matuto dito lang sa Expert's Opinion.